Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 22 ng Agosto, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ni Maria, Reyna ng Langit. Kamusta? Ang kapistahan ni Maria, Reyna ng Langit, na kilala rin bilang kapistahan ng pagkareyna ni Maria, ay isang pagdiriwang ng mga Katoliko na nagbibigay pugay sa pagkareyna ng Birheng Maria. Itinatag ang kapistahang ito ni Papa Pio XII noong 1954 sa pamamagitan ng ensiklikang Ad Caeli Reginam. Ipinagdiriwang ito tuwing Agosto 22, isang linggo pagkatapos ng kapistahan ng pag-aakyat, na nagbibigay diin sa koronasyon ni Maria sa langit. Ang ideya ng Maria bilang reyna ay nagsimula pa noong mga unang siglo ng Kristyanismo, kung saan siya ay pinarangalan hindi lamang bilang ina ni Jesus, kundi bilang Reyna ng Langit. Ang titulong ito ay sumasalamin sa natatanging papel ni Maria sa kasaysayan ng kaligtasan. Bilang ina ng Diyos at tagapamagitan sa kanyang anak, ang hari ng mga hari. Sa sining Kristiyano, madalas na ipinapakita si Maria na may suot na korona na sumisimbolo sa kanyang dignidad bilang reyna. Ang kapistahan ni Maria, Reyna ng Langit, ay nagpapaalala sa mga mananampalataya na si Maria, sa pamamagitan ng kanyang pagsunod at pagpapakumbaba, ay itinaas ng Diyos sa isang natatanging posisyon ng karangalan. Siya ay pinararangalan bilang reyna na namamagitan para sa bayan ng Diyos. So ang kanyang kapistahan ay isang paanyaya upang tularan ang kanyang mga birtud ng pananampalataya, pag-ibig, at pagpapakumbaba. Narito ang isang panalangin para kay Maria, Reyna ng Langit. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng Awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw ang tinatawag namin pinapanaw ng taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntuhang hininga namin ng aming pagtangis dito sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay, Aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain, at saka kung matapos yaring pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain at maalam at matamis na Birhen. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.